Ginawan po ng paraan ni Ka-Anglers dahil nga po sira ang gamit namin sa pag-harvest. Ayan po, may sarili pong paraan kung paano umandar at malinisan po ng mano-mano ang mga palay. Ayan po. Sa mga viewers po, sana may mag-sponsor po ng parapad at ng thresher dahil yan po ay inaalsa pa po o kinukuha pa po yan sa malayong lugar at sobrang bigat po dahil ito po ay kabukiran. Ayan po. Sobrang ang init na po. So, alas dose y media na po ng tanghali at hirap na hirap na po tayo sa pagbabayo ng mga marami po po kayong dumi yung mga palay. Ayan po. Si Ka-Anglers po. Right. Nagagawa na ng paraan para makakain na po siya ng rice. Po, ang init-init na po. Sobrang tirik na po ang araw.